Kailan ho ba natagpuan yung bangkay ni Mary Joy?
July eleven.
twenty twenty-four pa.
Ah, last year pa. Malaking kababalaghan kung bakit hindi pina-autopsy itong bangkay ni Mary Joy na maliwanag na yung bangkay na tagpuang may guhit ng lubid sa liig. Yung palang sana at pina-autopsy agad yun.
Sabi ng investigator ko, sir, eh, hindi man siya na hindi man siya na-inform, sir. Ang sabi ng investigator, sir.
Sir, walang kaalam-alam itong sila eh. Kayo po ang magsasabi kasi kayo po ang mga pulis.
Kanina lang po, sir, meron na daw po yung result na hinihingi sa Sapang.
Meron na pala eh. Nandiyan na palang result, ayaw pa rin basahin sa inyo, hinuhold pa rin, para ang bagal naman. Tatawag namin kay bukas, by tomorrow, mabibigay nyo sa amin yung result.
Ah, yes sir, yes sir, yes sir.
Nag-ipon kami nga para pang ano eh, pamasahe.
Nag-ipon lang po sila pamasahe papunta sa
Nay, i-check-in ko kayo sa hotel. Libre pagkain, libre lahat.
Thank you. Thank you, Idol.
Tapos yung pamasahe yung papunta rito, pabalik, ibabalik ko rin po, i-reimburse ko.
Thank you po.
Alagaan namin kayo.
Thank you po, Idol.
Kami bahala. Colonel James Badi, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Sir Idol.
So ito na po, lumabas na yung resulta ng D N A. Mas maganda po siguro kayo magpaliwanag. Ano ibig sabihin po ng D N A na ito, sir?
Bali ito po na dun sa SOCO po natin, SOCO team ng Misamis Occidental, kumuha po tayo, nag- nag-collect po ng D N A sample sa private part ng victim and also sa kanyang mga fingers, sa mga kanyang mga daliri.
Okay. So ang tinatarget nyo baka na-rape po yung victim, in other words.
Yes po, kaya po kumuha po tayo dun sa vaginal part and uh, ito po ay uh, sinubmit for D N A examination kasama po yung mga uh, buccal swabs na nakuha po sa mga per, uh, tatlong persons of interest.
Okay.
Uh, pa, yun po yung pinag-match and uh, based po sa result ng D N A, wala pong nag-match, kumbaga, uh, kasi dun po sa result, wala po, uh, Sir Idol, kasi dun po sa D, uh, D N A result, wala pong nakuhang male D N A dun sa mga nakolekt po natin.
Doon sa tatlong person of interest, wala pong nag-match.
Ibig sabihin, wala pong uh, D N A dun ng lalaki.
Sergeant Dumaog, sir, magandang hapon.
Ah, magandang hapon, Sir Raffy.
Siya po yung investigator sa kaso.
Yes, sir.
Ano ulit yung kinamatay, uh, cause of death ng victim?
Base sa report ng medical legal report, sir, dahil sa ah, multiple serious physical injury, sir, then meron ding mga ah, contusion, hematoma ah, sa left eye and face ng biktima, sir. Ah, meron dito din dito sing ah, sir na multiple faint bruises sa kanyang anterior chest. Ah, merong mga pasa, sir, sa kanyang chest, sir.
Chest, okay. Okay, Colonel, maliwanag doon po sa medico legal na talaga may foul play ang kinamatay ng victim. So, sabi niyo meron kayong tatlong person of interest, ibinigay sa inyo yung person of interest at hindi nag-match. Tama?
Yes, sir.
Okay, tanungin ko ngayon si Sergeant Dumaog. Sergeant Dumaog, kayo po ang nagbigay ng person of interest dito sa forensic unit para mag-D N A cross-matching.
Yes, sir. Ah, yes.
How did you come up with that three person of interest ng mga lalaki?
Kasi may mga instances kasi, sir, na tinanong ko sila, sir, tapos na-prove ko, sir, na nagsinungaling sila sa akin, sir.
Hmm.
Ah, gaya ng, ang, ang aking estimated time kasi ng incident, sir, is eleven forty sa July twenty twenty-four. Tapos nung tinanong ko, ko yung dalawang P O I, sir, na kung saan sila noong ah, eleven forty A M, ang sagot nila sa akin, pumunta daw sila sa Barangay Mapang dahil nagde-deliver sila, sir, ng uling, sir. Tapos doon, sir, ah, pinuntahan ko talaga yung lugar, sir, kung saan nag-deliver daw sila ng uling, sir. Nalaman ko, sir, na hindi sila nagpunta sa lugar na yun, sir. Kaya sila yung naging P O I ko, sir, kasi nagsinungaling sila sa akin, sir.
Yung pangatlo?
Yung isa, sir, yung kinakasama niya, sir.
Okay.
Na-
Sarge, inopera mo ba sila ng polygraph test? Kausapin niyo po ngayon, balikan niyo po yung kinakasama at hamunin niyo po ng polygraph test.
Yes, Senator.
Sir Dario, willing ho ba kayo, sir, na magpa-lie detector test?
Oo. Oo.
Voluntary po ito, sir, ha? Isa ka raw sa person of interest. So yun, hindi lang ikaw, kundi yung dalawa pa, kung sinong tumanggi doon sa kanilang tatlo, alam na this, sabi pa nga nila.
Yes, Senator.
So Sir Dario, sasamahan po namin kayo. Pupunta po kami dyan sa Misamis para maging kampante kayo, para hindi kayo matakot, hindi kayo kabahan. Ah, maging yung dalawa, kung gusto nyo samahan namin, para maging kampante ka doon sa police station at magpa-polygraph test ka, yung lie detector test. Okay po sa inyo, sir.
Oo, sir, oo.
Sir, bago nasawi si ma'am, ano yung mga huling mga pinag-usapan ninyo?
Oo. So, wala pa siya nahitabo nga gipatay, sir. Ikaw hubad, ikaw sulti na.
Bago pa mamatay? Sige. Ba-
Nga na siya na ako, ang ko pagyo na dala na.
Ang sabi po nila nung first airing nila, nagpaalam lang daw po si ma'am na pupunta po sa, I think kabilang bayan po yun, para po mag-withdraw sa A T M. Yun lang po ang pinaalam sa kanila.
okay.
Kukuha lang daw po ng yung pera po sa four piece. Pa magwi-withdraw lang po.
Sarge, na-check nyo ba kung talaga nag-withdraw siya sa four piece at nasaan na po yung perang na-withdraw niya?
Yes, Senator. Ah, na-confirm ko talaga, Senator, na nag-withdraw si Mary Joy ng ah, A T M, Senator. During sa pag-arrive na, namin sa crime scene, Senator, nakita ko din doon yung yung mga pera, Senator, na sa, sa kanyang wallet. Hindi ginalaw, Senator.
Ah, yung cellphone niya nandun din sa kanya, hindi rin ginalaw.
Yes, nandoon din, Senator.
Oh, walang trace na siya ay minolestya. Parang random. Ano po yung sunod nyo ng plano?
Yun, yun, nagpa-follow up na kami ng aming investigasyon, uh, review the case files, notes, and reports. Uh, amin ding nire-canvas at revisit yung area to possibly gather new information, Senator. Nire-interview na din namin yung uh, immediate family, particularly ang kanyang sister, Senator, to clarify or gather additional information, Senator.
Na-open niyo ba yung cellphone niya?
Ah, na-open ko, Senator.
Sino po yung mga last na kachat niya?
Meron siyang messenger, pero oh, Yung, yung mostly yung uh, mga kachat niya doon is yung mga kliyente niya po.
Ah, okay. Nagninegosyo ba ito si victim, si ma'am?
Ah, uh, isa siyang ano, uh, Senator, uh, pedicurist, manicurist.
Ah, okay. Si Sir Dario nakangiti. Sir Dario, nakikiramay kami muli. Bakit ka nakangiti?
Nag naminaw ko nimo sir. Naminaw ko nimo sir.
Ah, na, namina, ibig sabihin, nakikinig siya.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Paano kung nag-negative yung tatlo? So anong sunod na plano?
Ah, uh,
Wala bang mga C C T V, sir?
wala, Senator, kasi uh, ang, ang insidente na pinangyarihan is isang secluded na area, grassy, B J, uh, grassy, grassy area, grassy portion.
Ah, okay. Ah, yung ba ay normal na daanan ng mga tao o dinala siya doon at matapos siyang saktan tapos dinala siya doon?
Hindi, hindi siya normal na daanan ng mga tao, Senator.
So, maaaring dinala siya doon.
Dinala talaga siya doon, Senator.
Ibig sabihin, target na siya o baka random.
Hindi, hindi din natin masabi na target, Senator.
Diyan ba sa, sa Misamis, ah, meron bang insidente ng kapareho ng ganito at ah,
Ngayon lang to, ngayon, ngayon lang to nangyari, Senator?
first time lang? Last, baka pwedeng pa-check sa P N P o sa korte sino yung isang tao dyan na may kaso na physical injury na ang kanyang <laughs> complainant ay babae.
Yes, Senator.
Tingnan niyo po sa pulis, sa blate sa pulis, blate sa barangay, tingnan niyo the past few weeks, uh, months, a year, ilan doon sa mga lalaki na nakasuhan ng physical injury o inireklamo doon sa physical injury. Okay, sir?
Okay, Senator. Aming, aming i-generate aming uh, C R A S system, Senator.
May nagtanong netizen, bakit daw naging P O I yung dalawa?
Yung dalawa kasi, Senator, is sila lang yung palaging uh, maka-access sa area, Senator.
Iya sila.
Anong trabaho po ng dalawa?
Uh, yung isa, Senator, is isa siyang caretaker po, Senator, sa, sa, sa area, sir.
Yung isa,
Yung isa, Senator, is yung tiyuhin niya, tapos during interview, Senator, uh, sila yung magkasama, Senator, during that time.
bakit po naging person of interest naman yung kinakasama niya si Sir Dario?
Kiniconsider ko din yung uh, jealousy na motive dahil base sa pahayag ng mga ilang residente doon, Senator, sa tuwing nagtatrabaho si Mary Joy, since pedicurist, manicurist man siya, uh, palaging napapansin na ipinapadala ng kanyang partner ang kanyang mga anak sa kay Mary Joy, which is an indi- indication po, Senator, ng pagkasiloso ng kinakasama niya.
Nag-check na ho ba kayo sa barangay kung uh, merong record tong dalawa, si Dario at saka si Ma'am Mary Joy, na nag-away sila?
Yes, Senator, na-check ko pero walang record sa barangay.
Sir Dario, nga naman kinahanglan mo uban kanang duha mo ko kaanak at pag si uh, Mary Joy moadto sa kanyang trabaho, sa iyang trabaho,
Sir. Dili man tumulakaw, sir, og walay kauban. At niya.
hadlok siya, takot siya. Dili ikaw nagpauban sa iya.
Pakuyo ko na ako ang mga bata.
Ah, ikaw ang nagpapasama sa mga bata. Ikaw ang nagpakuyog.
Ano? Si, si Joy, di man na mulakaw si Joy, sir, nga
Unya,
Walang kasama.
kanak mga asawa og walay kauban, di na mulakaw.
Walang kasama.
Bisan og duol, di na mulakaw, sir.
Yung, yung dalawa,
o nga naman ka nag, nga naman ka, ka ng pag-adto niya sa pagkuha ng four piece o pag-withdraw sa A T M, nga naman wala siya kauban.
Ako siyang giingnan, sir, di man siya mudala.
oh, sinabihan niya nga dadalhin yung dalawa.
Eh, padala, padala na ako ng bata niya, dili siya mo kuyo, dili pa kuyo ko niya.
Ayaw.
Ayaw niya. Sabi niya, yung si girl daw mismo ang may gusto na may kasama kasi takot siya. So sabi ko, bakit at that time, nung mag-withdraw siya sa A T M ng pera, bakit hindi kasama yung mga bata? Sabi niya, ayaw daw nung girl. That's a big puzzle. Nay, bakit nung nag-withdraw sa A T M si Mary Joy, bakit walang kasama siya? Di ba sabi niya, takot siya maglakad na mag-isa, kailangan may kasama palagi. Eh bakit nung time na mag-withdraw siya, lalo pat meron pera siyang withdrawin, bakit hindi siya nagpasama kung takot siya maglakad na mag-isa?
Ang sabi naman ni Joy, ayaw niya magpasama sa dalawa niyang anak kasi may kasama siyang mga pamangkin yung kasama sa pool system.
Sarge, ina-interview mo yung mga pamangkin niya?
Yes, Senator. Pamangkin ni Dario, Senator.
Ano pong sabi ng pamangkin ni Darius?
After, after ng pagkuha nila ng pera doon sa Calamba, lungsod ng Calamba, inihatid niya yung kinakasama si, si Mary Joy, Barangay Napilan.
Okay.
Mga eleven thirty, eleven thirty ng umaga, Senator, na no, noong July tenth, twenty twenty-four.
Okay. Okay. Sige, eleven thirty. Saan niya po hinatid?
Then after, uh, doon sa Barangay Road ng Barangay Napilan.
Okay. So pagkatapos niya hatid, ano nangyari?
Oo. Then, then uh, umuwi na din yung, yung, yung pamangkin ni Dario, Senator.
Oh, bakit hindi niya sinamahan, hinatid all the way hanggang sa bahay?
Hindi mahatid, Senator, kasi hindi ma- madaanan ng motor yung, ano, Senator, yung daan pa- patungo ng bahay nila Dario, Senator. Secluded area na, Senator.
So dapat mas lalo yung pamangkin niya, ilang taon po yon?
twenty years old.
Saan nakatira yon?
Barangay Poblacion sa Pangdalaga.
Anong pangalan po ng pamangkin? Ah.
Marian Silega.
So sinundo siya ni Mary Ann.
Yes, yes, Senator. Sinundo siya ni Marian.
Pero hindi na siya hinatid all the way sa bahay.
Hindi na siya hinatid, Senator, kasi during that time, Senator, nakaangkas din kasi yung pamangkin ni Dario. Tapos hinatid, hinatid ni uh, uh, ni drop, uh, gidrop lang ni
Okay. Yes, yes. Uh, okay, sige. I-disregard natin kasi, kasi sir, babae yun si Mary Joy Swan. Siguro tingnan niyo rin po yung anggulo na love triangle. Sorry kay Sir Dario.
Yes, yes. Amin na pong kinakonsider yan, uh, Senator Raffy.
May nababalitaan ho ba kayo na merong uh, tagahanga itong si Madam, si Ma'am Mary Joy, nung nabubuhay pa?
Wala, Senator.
Nagsabi daw si Mary Joy Kang Dario, ang sabi niya, uh, hindi daw siya pwede Uh, binawalan siya daan, yung daan na punta sa
Ah, yung dalawang P O I.
Opo.
Pinagbabawalan si Mary Joy na dumaan doon. Sige po, Sarge, paki-opera niyo po. Anyway, pumayag na po si Sir Dario. Yung dalawa po, opera niyo na magpa-lie detector test.
Yes, Senator.
Okay?
Yes, Senator.
Kung sinong tumanggi sa kanila, alam na natin. Anyway, pupunta po kami dyan para mag-witness. Colonel Romel Magleo, sa nakikita ko po, eh, masipag naman po itong inyong investigator. Almost all bases were covered by him. Kaya lang meron pa mga konti na medyo nagsuggest ako sa kanya na gagawin naman tulad sa lie detector test. Ah, meron ba kayong polygraph testing machine dyan sa, sa inyo po, lugar, sa Misamis?
Opo. Ah, we will refer that po sa ah, sa crime laboratory kung meron po tayo dito sa Mindanao o kung saan man po tayo pwedeng maka-access ng mga ganong ah, machine.
Anyway, uh, tutulong po kami. At kung kinakailangan, dalhin sila dito sa Maynila, ililipat namin sila at sakay ng eroplano. Yun lang po, Colonel, ha? Pakibakapan kami.
Salamat po, sir, at ah, ah, hintayin po namin yung ah, team niyo po na magtabang po sa amin na mag-imbestiga. Thank you po.
Dagan salamat, Colonel. Dagan salamat. Sir Dario, dagan salamat. Muadto kami din ha. Siguro bago magsabado ba? Ug ug muhatag kami tabang sa inyo ni, ni tita mo. Okay?
Salamat.
Ay, sir, oh, salamat sir.
Salamat, Idol.
Oh.
Salamat.
Walang anuman.
Tapos,
Walang anuman po. Sige po. So padala ka ng report natin doon.
Yes, sir. Yes po.
Mag-ready na rin ng patulong.
Opo.
Mga kabuhayan kung ano man yung pwede. Okay?
Opo.
Sige po. Salamat po sa inyong dalawa. Dagan salamat, Jod.